O gan guys, lang banog hunting. O andito lang oh. Bahala na kayo maghanap. O, dito lang ang pagitan. oh Lang ganting hunting. Ay ayun na, ay ayun na. dito Nagigot na, nagigot na. Hindi pa, narampay yung isa. Itong kasunod. Kasi, ano? Eh, Ayun na, ay na, oh. Late na. Ay, daro pa raw. Ay, congrats. Congrats. Nako. Nako. Ay, may pangyelo 'yan. Hello. Thank you na dito,